On October 7th, Hamas attacked Israel, catalyzing turmoil that echoed across the Middle East, battles afar and near, as described in Matthew 29:10.
So based on these things, when would you predict that the Lord will return?
The Lord is destined for September 29th, 2025.
The Lord is destined in September 29, 2025. Yan ang prediksyon ng AI o Artificial Intelligence. Kulang-kulang 2 taon na lang yun, kapatid. Sa panahon natin ngayon, sobrang bilis ang pag-angat ng teknolohiya. Sa Amerika, may mga malalaking simbahan na AI ang nagpipreach. Maraming mga scientist ang sa ngayon sobrang abala tulad ni na Ray Kurzweil at Michio Kaku, pawang mga futurist. At sila'y abala ngayon upang mabuo ang tinatawag nilang AI Singularity. Ito umano ang future ng sangkatauhan. Mas matalino at hindi namamatay. Sabi ni Kurzweil, in 7 or 10 years mula ngayon, posibleng matapos na ang proyektong ito. Kaya ang tanong, totoo kaya ang prediksyon ng AI na sa September 29, 2025 na ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesus? Mapagkatiwalaan kaya ang prediksyon na ito? Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin. From the Bible's point of view, alam natin ang sinabi ng Panginoong Hesus na walang nakakaalam sa oras at araw ng kanyang muling pagparito. Tignan at basahin natin ang nakasulat sa Matthew chapter 24, verse number 3, verse number 32 and 33, and verse number 36. Ang sabi, noon si Jesus ay nasa bundok ng mga olibo. Habang siya'y nakaupo roon, palihim siyang tinanong ng kanyang mga alagad, "Kailan po ba mangyayari ang mga sinabi ninyo? Ano po ang magiging palatandaan ng inyong muling pagparito at ng katapusan ng mundo?" Sagot naman ng Panginoon, unawain ninyo ang aral mula sa puno ng igos. Kapag ang mga sanga nito ay umuusbong at nagkakadahon na, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman, kapag nakita ninyo ang lahat ng ito, malalaman ninyong malapit na ang pagdating ng anak ng tao. Talagang malapit na. Ngunit walang nakakaalam ng araw at oras ng pagsapit niyon, kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man. Ang Ama lamang ang nakakaalam nito.
Yun ang sabi ng Panginoong Hesus mismo nung tinanong siya ng kanyang mga alagad tungkol sa mga palatandaan ng kanyang muling pagparito at ng katapusan ng mundo. At malinaw ang sagot ng Panginoong Hesus, walang nakakaalam sa oras at araw, maliban sa Ama lamang. Ngunit, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng mga prediksyon ng artificial intelligence na ito? May basihan kaya ito upang paniwalaan ng mga tao? Lalo na yung mga katulad nating naghihintay sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. Paano ba gumagana ang artificial intelligence? At bakit nakapag-predict ito tulad ng kung kailan ang pagbabalik ng Panginoong Hesus? Sa Abu Dhabi, may isang kumpanya. Ang pangalan ay Technology Innovation Institute o TII. Dito nagtatrabaho ang maraming AI engineers at gumagawa ng open source AI model. Di tulad ng ibang mga kumpanya like Amazon, Google at Apple, ang TII ay open source o pinapakita nila ang proseso kung paano nag-work ang isang AI network. Dito, ginagawa nila ang isa sa mga top ranked in the world na ang pangalan ay Falcon 180B. Ito ay isang neural network o sabihin nating digital na utak tulad ng utak ng tao na merong 180 billion words ang nakapaloob nito. Ang mga computer engineers na ito ay pinag-aralan kung paano gumagana ang utak ng tao at kinuha nila ang basic pattern nito at gumawa ng digital na utak gamit ang pattern ng utak ng tao. So 180 billion words para sa isang neural network. Sapat para masagot ang kahit anumang tanong ang meron tayo. Ngunit ang tanong, mapagkatiwalaan ba ang mga impormasyon galing sa artificial intelligence na ito? Para sagutin ang tanong na ito, ay kailangan nating malaman kung saan ba galing ang impormasyon o mga salitang nasa utak ng artificial intelligence. Sinagot ito ng isa sa mga computer engineers ng Technology Innovation Institute. Aniya, dinownload nila ang buong English internet. Lahat ng mga text, lahat ng mga imahe, lahat na Wikipedia article, at lahat na Instagram comments, at sinisave nila ito bilang isang napakalaking text file.
At dahil ang system ng machine ay nakakaintindi lamang ng numero, ay ginawa nilang bawat salita na kanilang na-download galing sa internet ay nilagyan nila ng katumbas na numero at pinagsama-sama ito lahat sa isang file at tinawag nilang neural network. At ang neural network na ito ay parang utak ng tao at nilagay sa loob ng computer at yun na nga yung artificial intelligence. Ibig sabihin, ang sagot na nakuha natin galing sa AI kanina nung tinanong ito kung kailan ang insaktong araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesus at sumagot ito ng September 29, 2025, ay galing sa mga koleksyon ng mga sagot na nakuha randomly sa dinownload nilang mga salita galing sa internet. Alam naman natin na halos lahat ng tanong na meron tayo ay nasasagot ng internet at kadalasan ay tama. Ngunit pagdating sa propesiya, lalo na sa mga salita ng Panginoon, ay hindi natin pwedeng maipagkatiwala sa internet o kahit sa pinaka-the best na artificial intelligence na kung tutuusin, ang dunong ay galing rin naman sa mga computer engineers. Kaya mga kapatid, kung isa ka sa mga naghihintay sa pagbabalik ng Panginoong Hesus, ay sana hihintayin natin siya ng may pagpipigil at matuwid na pamumuhay hanggang sa kanyang muling pagparito tulad ng sinabi ng Titus chapter 2 verse number 12 and verse number 13. Ito ang nagtuturo sa atin upang talikuran ang makamundong pamumuhay at damdaming makalaman upang makapamuhay tayo ngayon ng may pagpipigil, matuwid at karapat-dapat sa Diyos, habang hinihintay natin ang dakilang araw na ating inaasahan. Ito ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. Kaya sana magkikita-kita po tayo sa araw na yon. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis, sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito at pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami pa pong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.